Yo, what's up mga ka-J three? So ngayon ay mag-unboxing tayo ng box mula sa J N T. So shout out sa J N T. J N T <laughs> Courier. So ayan, medyo nayupi na. Ito ay Vendo box or Piso Wi-Fi Vendo na galing sa atin mga ka-J three. At ito ay in-order ng ating client from, uh, Sorsogon. Kaya lang nagkaroon siya ng problema. So ang video natin ngayon ay walang cut para mai-proof ko kung sa atin ba talaga ang may problema, sa akin na builder or yung vendo or doon sa area na yon ang may problema. Kasi ang nangyari mga ka-J three ay uh, pag sineset up doon sa lugar kung saan siya ilalagay or installed, naging okay. Pero once na iniwan na siya ng technician sa kanong may-ari, uh, nagkakaroon ng problema.
Hindi mo dala yung pera?
So nag-e-error or na hindi makakonect yung mga clients or obtaining I P address. So ang ginawa natin, kasi ang unang ano natin, unang hinala is baka yung antena. So nagpalit tayo ng bagong antena, bagong, uh, outdoor antenna. Same scenario pa rin. Tapos nagpalit tayo ng O S, same scenario pa rin. Nagpalit ng S D card, same scenario pa rin. Uh, ngayon, yung video na gagawin ko is walang cut para nga mai-proof ko kung sa client natin na saan ba talaga ang problema. Kung tama ba talaga yung hula ko or hinala ko na yung area na, uh, pinaglalapagan niya ay sinasalbahe siya or hindi lumalaban ng patas yung kanyang kakompetensya.
Be, punta ka. Be. Be. Punta ka na. Ate Beverly ah.
So, unbox na natin. Kukunik natin siya dito sa computer para direct nyong makita mga ka-J three na magbo-boot up ba talaga yung vendo or sadyang may problema talaga siya.
Ate Beverly.
Kapag nag-boot up yung vendo, yung area ang may problema. Kapag hindi nag-boot up ang vendo, talagang may problema siya. So, hindi natin idadaan doon sa mga antena kasi dumaan eh. Bagong antena, dalawang brand new antena ang ginamit natin. T P-Link one one zero ang gamit natin. So, wala pa naman ako na-encounter na talagang ganun ang nangyayari sa T P-Link basta-basta.
Eh.
So, hindi na natin idadaan ng antena, irerekta natin sa computer para rekta na pumasok yung portal.
Nasumot na.
So, shout out pala sa mga taga J N T. J N T from Donsol, Sorsogon, and then J N T dito sa Banga, Meycauayan, Bulacan. So, yan. May bubble wrap naman. Yan, ayan siya.
Magkano inabot ng cellphone mo?
Yeah. So ngayon pa lang natin siya i-open.
Ito aso mo pangharot to, ayun na. Matutumba yan, ano mo, yung cellphone mo ng aso yun mamaya maya.
So hindi tayo magka-cut ng video para makita natin kung talagang sa atin vendo ang may problema. Kasi pag kinat natin yung video mga ka-J three, siyempre baka sabihin nyo in-edit natin or may ginawa muna tayo sa vendo para mai-prove kung may problema o wala.
Ay. Magkano sukli? sixty? Magkano ba? Wala, hindi ko ko. Ano barya? Ito, ah, balik mo sa akin sampu.
Kinukulit na kasi tayo mga ka-J three ng
Parang kulang yata sukli sa akin, be. Balikan mo kaya.
client natin.
Parang kulang yata sukli sa akin. Wait lang.
Tinatanong status kung ano na nangyari sa vendo, kung may problema ba siya o wala. So ang design ko mga ka-J three, pabalik dito sa atin sa Bulacan para personal kong mai-check.
Hintayin mo ako dun. Tatanong ko sa Ate Bebay mo.
Kasi hula ko talaga mga ka-J three, sinasalbahe siya sa area. Kasi based sa video na sinisend niya is nakaboot up yung vendo. So ang magiging dahilan na lang nito kung sakali ay U S B LAN. Pero pag working to dito sa computer, yon one hundred percent talaga na yung area ang may problema at hindi si vendo.
Magkano binigay ko? sixty yung sukli, be.
So pag ganun na nangyari sa inyo mga ka-J three, sa mga vendo nyo, eh alam nyo na, lipat nyo na ng ibang area o kaya naman, kung kaya nyo silang labanan, yon, labanan nyo na lang. Yung mga ganun kasi hindi lumalaban ng patas, mga takot yun eh. Takot at walang tiwala sa vendo nila na mag-operate ng maganda. Kasi kung ako ang tatanungin, bakit ka matatakot kung alam mo sa sarili mo na matibay at maganda ang serbisyo ng vendo mo?
Wait lang, wait lang.
Parang palengke lang yan mga ka-J three.
May chat, may chat pa lang.
Tabi-tabi yung mga gulay, tabi-tabi mga karne. Nasa buyer na lang or customer na lang yan kung kanino bibili sa tingin nila, yun ang all good sa kanila.
Eh.
Ah, magkano ba sinend mo?
three hundred. <laughs>
O, di tama lang.
Tama lang. Bali, magkano yung bigas saka ano?
Oo. Ano, bigas, kuha, ano, sanda, ah, ay, oo nga pala. Naisip ko, <laughs> sorry.
<laughs> Sige, pabalik, pabalikin ko na lang siya. Ito siya, oh.
Ah, oo nga pala.
Dala niya yung sukli. Sige, okay lang.
Naano ako sa, na, nasabi ako, nasabi ako doon sa mahal eh.
Tinanggal yung ano natin mga ka-J three.
Sige, sige, sige.
So lagay lang
<laughs>
Kulang na ako ng one hundred na.
tayo ng plug.
Ah.
Pwede ba mag, magbawas ako ng ten? O sige, ninety na lang.
Yes. Ah.
Ha?
Ah, sige, sige.
Sige, balikin mo na lang.
Sige.
Thank you.
Kaya lagyan mo ito ten pesos, ah.
Ala. Nasaan yun?
Tuloy-tuloy mo na yun. Kahit ready mo na yung mga kailangan.
Hindi ko naman alam na walang ano. Tinanggal yung plug.
Ah. Tinanggal mo na.
Lagay lang tayo ng plug. Tinanggal po ng ating client. Shoutout pala sa lahat ng ating mga followers, subscribers ng J three Piso Wifi. Lahat ng clients, customer, shoutout po sa inyo. God bless po lagi sa inyo. Tapos, sa mga followers din ng ating kabilang channel, ang J three Ronda. Shoutout din po sa inyong lahat.
Taas kamay!
Hindi po tayo gaano na-active ngayon sa pag-upload sa J three Ronda kasi busy tayo sa ating trabaho. So, hopefully, mga by next year, mag-update tayo lagi.
Ay. Nakuha ko na yun. Kunin mo na yun. Ah. Okay na? Thank you.
Ngayon nga lang ako pumunta dito, lakas mo ah. Lakas mo ah. Lakas mo ah. Kakagising ko nga lang eh.
Pag nag-boot up to, yan, kayong mga mahilig magsalbahe ng kalaban ha. Huwag lang kayo matapat sa akin. Parehas tayong hindi makikinabang ng ating mga wifi.
Oras mo na
Walang wifi.
Ah?
Walang wifi.
Yan na! Wala na, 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 na. Oras na yan! Akin yan! Hulugan, akin na yan. Uy, huwag mo na yan, oh. Uy, libre oras yan sa akin. Ano?
Kita ba? Ayan. So, pag nag-boot up, goods ang vendo. Tama yung hula natin.
Yung parang nakita niya tapos Sobrang laki.
So, saksak na natin. Ang unang O S niya po mga ka-J three ay PisoFi. So, dahil nga nagkaganon, so naghinala din tayo na baka may problema yung O S na yon. Nagpalit tayo ngayon ng L P B. New S D card din. Ah, same pa rin senaryo. Pero nauna natin palitan yung antena, tapos dalawang, bali totally dalawang antena ang nagamit, dalawang S D card, dalawang O S. Same pa rin ang nangyayari. So, dito natin mahusgahan kung may problema talaga si Vendo o wala. So, yan. Nag-boot up si Vendo. Check natin kung saan ang, kung may problema ba or makakapasok ba talaga sa ano, sa portal.
Dalawa lang yan. Pag hindi po siya nakapasok kasi nag-boot up si Vendo, ah, may problema yung ano natin. Ah, ano ba tawag dito? U S B LAN. So, ayan. Nag-appear, ibig sabihin, nadidetect siya. Ano ko ba ipapakita? So, wala akong chinek o kung saan pumasok sa portal. Ayan, oh.
Ano ba riyo?
So, try natin hulugan.
Ah.
Ano ba?
Sampo, bente, lima.
Ayan. Yes lang natin. Tapos, insert money tayo.
Nakasana ano? Saka doon sa Nakasira na.
So, yan. Yun. Auto-direct na siya sa portal. Uh, auto-direct na rin siya pag may internet sa link. So, yun. Ibig sabihin, mga ka-J three, certified na sinasalbahe yung vendo doon sa areang pinaglapagan. So, sana sa pamamagitan ng video na to ay napaniwala natin yung ating client sa vendo na to mula sa Sorsogon na totally walang problema yung vendo na galing sa atin. Dahil legit na legit tayo mga ka-J three at tiyak na matibay at kikita ka talaga rito. Basta walang problema sa pinaglalapagan mo or sa areang nalalagyan ni vendo. So, yon, shout out sa nananalbahe sa ating vendo na to. Sana hindi tayo magtagpo sa area. Maraming salamat mga ka-J three. Ako ang inyong ka-J three Piso Wifi Builder, General Metelike. Hanggang sa muli. Bye-bye.